Uh, limang bandil din tayo ng uh, papaya. At ayan, meron din tayong langka na uh, pitong piraso. So, thanks God. Maliit pa siya. Ay, ito. Ayan, oh. Kaya hindi pa tayo masyadong na aapektuhan dyan. Ang medyo apektado tayo <laughs> mga kabisay dito sa isang ito dahil maganda pa naman ang kanyang hugis at mahaba. Mega mega love shout out mga kabisay, magandang umaga sa inyong lahat. Isang napakagandang umaga, isang pinagpalang umagang napakasanting na ng init at medyo masakit na sa balat. Mag-aalas nuwebe pa lang eh ganito na kalakas ang init mga kabisay, kaya ang ating halaman ay medyo nahihirapan. So yun mga kabisay, panibagong araw ay panibagong vlog na naman at panibagong kwento dito sa aking mga halaman. At ayan, ang aking papaya ay maraming bunga. Siguro mamaya baka sakali ay mapitas natin at ating eh, papakilo. So ayan, at ang ating mga ampalaya mga kabisay sa ngayon ay samahan niyo ako at aking tatanggalan ng mga sanga dahil sobrang lago ng kanilang sanga mga kabisay. Ang iba niyan ay hindi na rin mamumunga at ang mangyayari niyan ay magpapahaba na lang ng magpapahaba. So ang iba uh, masyado nang nagigipit yung namumunga. Dahil ang iba niyan mga kabisay sa mga sangang iyan ay hindi na mamumunga at pagdating sa dulo ay magiging ano na, maluluoy na yung dulong iyon, malalanta na. So kailangan tanggalin natin. Alright mga kabisay, samahan niyo ako ngayon at ito ang aking gagawin ngayon. Magtatanggal tayo ng mga talbos. Tulad nito, atin na itong tatanggalin mga kabisay dahil hindi naman ito bubunga eh. Dahil kung bubunga ito, hindi ito hahaba ng ganito at meron na kaagad siyang bunga. So marami tayong mga dapat tanggalin mga kabisay katulad nito. Tatanggalin na rin natin to. At meron pa dyan sa baba. Meron mga bagong tumubo sa baba. Ayan. Tatanggalin din natin yan. Para yung kanyang puno, pag nilagyan ng abono, ay dire-diretso sa kanyang katawan ang vitamins. Hindi mapupunta doon sa kung saan saang sanga. So ayun mga kabisay, samahan nyo ako at hindi ko lang maipapakita sa inyo mga kabisay kung paano kong tatanggalin ang mga yan. Dahil wala tayong mapapagpistuhan ng aking cellphone. Alam nyo naman, walang kasama dito si Tay Visay, walang cameraman. Solo solo. Alright. At ang kagandahan pa nito mga kabisay, ang tatanggalin kong itong mga sanga, ito hindi natin to tatanggalin mga kabisay dahil papunta yan sa mamumunga. Ang tatanggalin natin yung mga malalapit na ang kanyang dahon, katulad na rin. Ari ay matatanggal na. At yung iba nating mga sanga dyan na medyo nasa baba, tulad niyan, yung mga sanga niya na tumubo sa baba, tatanggalin natin yan. So, yung kagandahan niyan mga kabisay dahil mapapakinabangan din natin yung dahon na tatanggalin. Ganyang kahalaga ang mga talbos ng ampalayang tatanggalin natin dito sa lugar ng Tiaong. Gaano kahalaga sa Tiaong ang talbos. Napakalaking halaga mga kabisay dahil kahit papano ay nagkakapira tayo dyan. Pag tinanggal natin yan ay hindi tinatapon. Hindi katulad sa ibang lugar na pag tinanggal ang mga ganyang klaseng dahon, pag prinuning, wala na, di na mapapakinabangan yon. Pero dito sa lugar ng Tiaong, napapakinabangan yan mga kabisay. Bago malugot, kukunin ang mga talbos at ibibinta. So bago lumago, kukunin ang ibang talbos para maibinta. Yun ang kagandahan ng ampalaya mga kabisay. Yung dahon niya napapakinabangan, pati bunga, at bago palitan, yung mga dahon na pwede pang mapakinabangan, kukunin muna yon bago babaklasin. Alright mga kabisay, abang-abangan nyo at ipakikita ko na lang sa inyo mamaya ang mga matatanggal nating talbos. Dahil sa ngayon ay mag-uumpisa ako doon sa dulong iyon. Dahil medyo mainit doon sa kabila, kaya dito muna ako mag-uumpisa habang maaga pa. Dahil mamaya mainit na rin dito, doon naman ako sa kabila. So ayun, abang-abang mga kabisay, at tayo ay mag-uumpisa na. Alright. So ito na mga kabisay at tayo ay hindi pa nakatapos. At medyo sagad na ang init mga kabisay. Hindi ko na kaya. <laughs> Siguro mamayang hapon na uli mga kabisay at tayo ay naandito na banda sa huling linyada ng uh, Mestiza F one dahil mamaya siguro babalikan na lang natin to. Ito naman ay linya ng uh, Galaxy Max F one. Siguro mamayang hapon na lang yan mga kabisay at sobrang init na talaga. Dahil ang oras natin ay alas onse na mahigit. At siyempre ang inyong tatay ay mag-aano rin muna ng pananghalian. So ayan, kung nakikita nyo kanina ay napakalago ng dahon. So ngayon ay uh, medyo nabawasan na. Kung makikita nyo, ang puno niya ay malinis. Tulad nito, <laughs> wala na kayong makikitang mga sanga dyan sa puno dahil pinagkukuha ko na. At akin ang eh, nilagay doon sa ipakikita ko sa inyo mamaya. At ito, ayan, medyo nasagad ang pagkuha ko dito mga kabisay dahil may issue. Merong issue itong dalawang puno. Itong isang ito, malago siya. Kaya pinagkukuha ko yung sanga niya. Malago pero walang bulaklak. Kaya alam ko na kung anong mangyayari dyan. At ganun din itong isang to na tinanggal ko rin lahat ng sanga niya. Pero may natira pang kaunti para pag lumaki-laki ay matatalbos din natin. So atin pa rin siyang oobserbahan kung magbabago pa ang galaw niya. Uh, hindi siya maibababa. Patuloy siya dyan sa ibabaw ng uh, balag. Pero kung sakali at uh, mga two weeks, pag nanga siya, pag mananga uli at wala pa rin bulaklak, ah, dyan na siya sa lupa gagapang. <laughs> Hindi na siya pwedeng gumapang dyan sa balag dahil mahahawa niya yung iba. Katulad nito, nag-aksyon na rin ng pamamarako. Dangan nga lang ay may mga talbos na maganda. So siguro, oobserbahan din natin itong isang to. So tatlo dito ang punong may issue mga kabisay. Kaya <laughs> medyo naubos yung dahon niya. Dahil ang natira sa gitna ay kukunti pa lang ang sanga. At ayun, kunti rin lang ang nakuha natin. At dito, puro-puro kukunti pa ang sanga. Kaya nung pinanguha ko mga kabisay, eh, lumiwanag sila. Ayan. Oh. So mamaya liliwanag din yung Galaxy F one na yun. Pag nakuha ko yung mga sanga na <laughs> dapat kunin. Ang mga itinira kong sanga na yan mga kabisay ay mamumunga yan. At yung mga tinanggal ko, ayun ay wala nang pag-asa. Meron pa rin mamumunga pero hanggang isa lang. At ang talbos niya ay magiging layak na or magiging siit kung sa kahoy pa. Mawawalan siya ng dahon pero may sanga pa rin. Alright, abang-abangan nyo mamaya at ipakikita ko sa inyo ang aking mga napanguha. At siguro mamaya mga kabisay ay atin na ring pitasin itong mga papaya dahil siksika na ang bunga. Oh. Bawasan na uli natin. Nung nakaraan ay napitasan na natin yan. At siyempre makakadagdag na rin yan sa ating uh, magiging income ngayong araw na ito. Pero hindi pa ngayon yan ibibigay doon sa mamimili mga kabisay, bukas pa. At dito ay mayroong ilang malalaki. Ayan. Kasama na rin yan. At ito pa, mayroon pa dito. Ayan. At doon, mayroon pa rin isa doon. At doon sa may gilid ng kalsada, mayroon pa ako doon tatlong puno mga kabisay. Hindi na lang natin pupuntahan dahil medyo mainit. At pakikita ko na lang siguro sa inyo ang aking mapipitas mamaya kung aabutin pa ng oras. At naandito nga pala yung aking mga pinitas na dahon. Ayan, at siguro mga nasa tatlo or apat na kilo na rin yan. At ayan, medyo basa. Pero okay lang, matutuyo naman kaagad yung ating simento. Kailangan lang kasing medyo basain siya dahil para palagi siyang fresh. At maibigay natin doon sa mamimili ng sariwa talaga siya. So yun mga kabisay, abang-abangan nyo at mamaya babalikan natin yung Galaxy F one para mamaya panguhanin natin yung kanilang mga talbos na hindi na mamumunga. At ayan, ang hangin ay napakalakas mga kabisayo. Talagang yan ang isang kalaban ng ating ampalaya na medyo nai-stress sila dahil uuyog, uugain ng uga, ano ba yun? Uugain na maigi yung kanyang uh, katawan. Tingnan nyo naman ang nangyayari sa mga ampalaya. Oh.
Dinuduyan na maigi dahil sa lakas ng hangin. Ayan, nai-stress ang ating ampalaya. Or aking ampalaya lang pala. <laughs> Mas bako atin ang atin. <laughs> Eh ako lang naman ang naandito. Sabagay, naandyan kayo nanonood. So maraming salamat sa inyong suporta. Alright. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo. At ayan, tapos na yung ating uh, pananalbos. At naka tatlong kilo at kalahati <laughs> lang tayo mga kabisay. Pero okay na yan dahil may kasama naman. At dito sa labas ay meron tayong uh, na-harvest na papaya. At ayan, inubos ko na yung bunga <laughs> ng papaya. Wala nang bunga. Pero marami namang maliliit. At ganun din yung naandon. Yung isang puno na yon. Marami pang maliliit yun mga kabisay. At ganun din aray. Mag-aantay naman tayo kung kailan lumaki yan. Bali, limang puno itong aking pinamitasan mga kabisay. At ayan, sa awa ng Diyos ay naka limang bandil din tayo ng uh, papaya. At ayan, meron din tayong langka na uh, pitong piraso. So, thanks God. At meron tayong natanggap na konting blessing. So, ayan ang itsura ng ating <laughs> mga pinagtatanggalan ng talbos mga kabisay. Lumitaw na ang kanilang mga bunga na puro mga uh, kalahatian pa lang. Ayan. At siguro mga two weeks ago, ayan, makakaroon na tayo ng blessing din dyan sa ampalaya, maliban doon sa mga pinanguha nating talbos. So, ayun mga kabisay, maraming maraming salamat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At maraming salamat sa inyong mga suporta. At sa ngayon pala mga kabisay, kaya ako namitas ng mga talbos dahil ako'y mag-i-spray. So hindi ko na ipapakita sa inyo, basta i-sprayhin ko na ito ngayon para maproteksyonan ang ating mga bunga ng <laughs> ampalaya. At doon ay parang may nasilayan pala ako mga kabisay. So maya-maya na natin uh, tapusin ang ating uh, vlog. Dahil may nasilayan ako dito mga kabisay na parang nahinog na. Mabilis yung lakad ko kanina pero parang tingin ko eh dumilaw. <laughs> At ayan, So nasa lisihan tayo ng <laughs> fruit fly. Ayan. Dilaw na siya at ayan oh, may tama siya. Ayan ang kanyang tama mga kabisay. At iyan ay papunta na sa pagkabulok. At parang mayroon pa yung isa rito. Saan na ba yun? <laughs> May nakita pa akong isa dito mga kabisay na nahinog din. Pero ayun ay hindi masyadong masakit sa dibdib dahil maliit pa siya. Ay ito. Ayan oh. Kaya hindi pa tayo masyadong na aapektuhan dyan. Ang medyo apektado tayo <laughs> mga kabisay dito sa isang ito dahil maganda pa naman ang kanyang hugis at mahaba. Siya pang nadali. Alright, thank you so much mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta nyo. At sana ay patuloy kayong patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan nyo sa buhay at palaging malayo sa anumang kapahamakan. Alright, thank you so much and God bless us. Bye-bye.